Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher Gemma na makakasama mo sa aralin na ito. Siguradong magiging makabuluhan at masaya ka sa mga gawain natin. Handa ka na ba? Bago natin simulan ang ating bagong leksyon, ay balikan muna natin ang huli nating napag-aralan. Ano ang tamang pagkasunod-sunod o tamang hakbang sa paghugas ng kamay? Una, basain ang kamay. Pangalawa, sabunin at kuskusin mabuti. Pangatlo, banlawang maigi. Pang-apat, punasan ito ng malinis na towel. Bakit kailangan nating maghugas ng kamay? Para maalis o matanggal ang mga mikrobyo sa ating kamay at para hindi kapitan o mahawa sa nakakamatay na COVID nineteen. Bago tayo magsimula sa ating leksyon, ay aawit muna tayo tungkol sa tatlong bibe.
May tatlong bibe akong nakita, mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng kwak-kwak, kwak, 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 kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak-kwak.
Magaling mga bata! Para sa araw na ito ay matututunan natin ang pagsusunod-sunod ng mga bagay ayon sa laki at haba. Mga bata, base sa inawit natin kanina, ilang bibe ang nabanggit sa awit? Tama! Tatlong bibe. Anong mga sukat ng bibe ang nabanggit? Tama ulit! Payat at mataba. Mga bata, bakit mahalagang gamitin ang mga face mask, sanitizer, face shield, lalo na sa panahon natin ngayon? Tama! Para tayo ay magiging protektado sa COVID nineteen. Tingnan ninyo mabuti ang tamang pagkasunod-sunod ng mga bagay ayon sa laki nito. Para sa unang bagay, face mask. Mayroon tayong malaki, mas malaki, at pinakamalaki.
Para naman sa pangalawang bagay, face shield. Mayroon tayong malaki, mas malaki, at pinakamalaki. Pangatlong bagay, sanitizer. Malaki, mas malaki, at pinakamalaki. At para naman sa haba ng gamit, isang halimbawa dito ay syringe. Mayroon tayong mahaba, mas mahaba, at pinakamahaba. Sa parteng ito ay magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Narito ang ating rubrics. Para sa ating Group one, o tatawagin nating Team Face Mask. Isulat sa loob ng kahon ang bilang isa sa mga bagay na malaki. Pangalawa naman sa mas malaki. At tatlo sa pinakamalaki. At para naman sa ating Group two, o tatawagin nating Team Sanitizer, kulayan ng pula ang mga bagay na mahaba. Dilaw naman sa mas mahaba. At berde sa pinakamahaba. Natapos na natin ang ating pangkatang gawain. Ngayon naman ay dadako tayo sa ating pagyamanin. Iguhit ang mga larawan mula sa mahaba, mas mahaba, at pinakamahaba. At mula sa malaki, mas malaki, at pinakamalaki. At huwag ninyo itong kalimutang kulayan. Ngayon naman ay tatanungin ko kayo base sa ating leksyon sa araw na ito. Ano-anong mga bagay ang mahalagang gamitin sa panahon ng pandemya? Tama! Face mask, face shield, sanitizer. Ginagamit din ang syringe. At marami pang mga bagay o gamit na nakakatulong para tayo ay magiging protektado. Ang mga bagay na ito ay mayroong sukat o laki. Mayroong malaki, mas malaki, at pinakamalaki. Mayroon ding mahaba, mas mahaba, at pinakamahaba. Bakit kailangan nating isuot o gamitin ang mga ito? Tama! Para tayo ay magiging protektado at hindi mahawa ng COVID nineteen.
Para sa inyong gawain, kumuha ng iba't ibang sukat ng dahon at idikit ito sa bond paper mula sa malaki, mas malaki, at pinakamalaki. Para sa inyong takdang aralin. Para sa ating summative test, sagutin ang mga inihandang karagdagang gawain. Hanggang dito na lamang ang ating leksyon. Sana'y naunawaan at naintindihan ninyo ito. Ako si Teacher Gemma. Keep safe po tayong lahat. Paalam!